Mommy Angelica Yulo, masama ang loob dahil sinabihang magnanakaw ng anak na si Carlos Yulo. Ibinahagi ni Angelica Yulo ang kanyang saloobin hinggil sa masamang pakiramdam niya sa anak niyang si Carlos Yulo, na dalawang beses nang nagwagi ng gintong medalya sa Olimpiada. Sa isang panayam na ibinigay sa GMA News, tinalakay ni Mrs. Yulo ang mga isyung ipinupukol sa kanya patungkol sa kanyang anak. Ayon kay MRS Yulo, hindi totoo ang mga akusasyon na siya ay nagwaldas ng pera ng kanyang anak. Idinagdag pa niya na mayroon siyang maraming mga ebidensya na maaring ipakita upang patunayan ang kanyang katotohanan. Sa kanyang pahayag, pinatunayang hindi niya ginugol ng wala sa lugar ang pera ni Carlos at sinikap niyang iwasan ang anumang uri ng paminsan-minsan na pag-aksaya. Aminado siya na ang mga hindi pagkakaintindihan ay naging sanhi ng mga negatibong opinyon mula sa publiko. Ayon pa sa kanya, ang mga paratang ay tila nagmula sa mga maling impormasyon at hindi pagkakaunawaan. Bilang isang ina, tila labis ang kanyang pangangalaga sa karera at personal na buhay ng kanyang anak, kaya't hindi niya matanggap ang mga ganitong uri ng pag-aakusa. Ibinahagi rin niya na sa kabila ng mga pagsubok, patuloy siyang magiging matatag at susubukan niyang linawin ang lahat ng mga usaping ito sa publiko. Ang kanyang layunin ay mapanatili ang magandang pangalan ng kanyang anak at tiyakin na ang kanyang reputasyon ay hindi masasaktan dahil sa mga hindi tama at hindi totoo na mga pahayag. Ayon kay MRS Yulo, hindi biro ang mga ganitong uri ng akusasyon sa kanilang pamilya, kaya't nagpasya siyang magbigay ng pahayag upang mapanatili ang katotohanan. Ipinahayag din niya ang kanyang pangako na patuloy na susuportahan ang kanyang anak sa kanyang mga pagsisikap sa larangan ng sports at sa kanyang personal na buhay. Nais niyang ipakita sa lahat na ang kanyang mga aksyon ay para sa kapakanan ni Carlos at hindi para sa pansariling kapakinabangan. Pinayuhan niya rin ang publiko na huwag agad maniwala sa mga hindi kumpirmadong balita at laging i-verify ang mga impormasyon bago magbigay ng opinyon.
At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!